Ako po si Jeneline Cano po. Ang trabaho ko po dati, nagtitinda ako ng maliit na tindahan na grocery. Tapos sa bahay lang po. Tapos maraming maraming salamat po sa DOLE at saka kay Mayor Jeannie Sandoval po sa binigay niya panghanap buhay po.
Salamat po kay Mayor Jeannie Sandoval at sa DOLE. Maraming maraming salamat!
Ako po si Christina B. Imson. Meron po ako dating tindahan na burger, flying saucer lang po. Ngayon po, meron na po akong mas malaki na po sa tulong po ni Mayor Jeannie Sandoval at ng DOLE. Nagkaroon na po ako ng mas malaking tindahan. Kaya maraming maraming salamat po kay Mayor Jeannie Sandoval at sa DOLE.
Ito po yung programa ng DOLE, livelihood po ito, na binigay po sa mga parents and guardians of child laborers po. Worth 30,000 po ito. Yung pong mga beneficiaries natin, ito po yung mga na-profiled natin na child laborers from 2022 po. So, iba-iba pong livelihood grant po yung nakuha nila. Meron pong bigasan, meron din pong food carts, and meron pong barbecue stand po.